Maayong gabii. Um, gawas ta no. So kay murag nabatian nako ning mga tingog aning mga kuan ba, gangis ba. Nindot kay paminaon ng tingog sa gangis gabi na. Ayan. Gawas-gawas ra ta ng pag may time. Nindot kay ang paligid oh. I wanna say hi to our neighbor. We're gonna say hi. We're gonna look in here. Just go walk around with barefoot. Ayan, naka-barefoot tayo, no? Wala tayo sapatos. Mga very trash. Ito na lang yung kuan be. Kuha ta sa itong basura na lang. Di na tamot sindingan. Ang balay. Hmm. Nindot ka sa gawas ba? Makakuan jud ka sa kuan. Sani? Maka bati jud ka sa mga gangis kung ka sa probinsya. Gangis. Gangis. May liwat di gangis sa amon. May gangis liwat didi ano. Kasring ko man hadto na waray didi gangis. O dinhi gangis ba? Punta ko sa Amerika, sus Ginoo ko day. Mura man ay bukid. Bukid kay diri ba? Ano, kita mo mga kalasangan. Dili siya dire. Oh. Lasang dire ba? Uy, may plano man siguro labay ako ang kuan. Labay man siguro niya akong kung laki ba, labay man siguro niya ako ang walker. Ah, walker stroller day. Oo, day, murag labay man siguro niya ako nahugasan si Rugma. Oy, ako nahugasan kay magamit man na siya. Uy, dyan na akong anak may abot na. Asa na na siya day? Tara siya day, oo, abot na day. Mana akong anak day. O parking na na siya day. Oo, day. Mulakaw na na siya day. Hmm, wala na siya day. Makita ta day kung naba diri. Oy, na ko'y talong day. May da talong. Ay, thank you God. Naatay mga talong. Tara ay siya day. Nagparking na siya day. Oh, natay talong diri day. Ambot lang kung nabata diri zucchini day, no? Hala na zucchini. Zucchini ba ni siya day? Murag na zucchini day.
Hala, day, kadako sa akong zucchini, day. Nako zucchini, dako kaayo, day. Oh, thank you, Lord. Thank you for the blessing. I got zucchini. <gasps> Oh my God, dapat ako kasanan. Oh, guys. Hala, ako yung zucchini. Thank you so much, Lord, for the blessing. Na ako duha ka buok, duha ka buok na zucchini. Hindi man makita. Basta na diha na duha ka buok zucchini dagko kay ito ra usa dako kay day, turay day. Oh, thank you so much, Lord. Oh my gosh, I have zucchini, guys. It's been a while that I haven't visited my garden. Ayan, dako kayo guys. So, hundred dapita makita siguro. Pero ay, uho, makita ba ninyo? Dara, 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 ay, day. Makita, day. Hala, day, na ilagay. Zucchini, day, dako kayo, day. Tara, duha ka buok naglingkit. Thank you, Lord. I get zucchini. I'm not sure kung makakita mo tara. Tara, ay, tara, ay, tara. Zucchini, day. Manang zucchini, day. Ay. Di ba? May zucchini siya, day. May dala talo tunog ma. Tarang usay. Ay, thank you so much, Lord, for the blessing. Oh, I got some bell pepper also there. Oh, di ba? Kung magtanom ka lang, day. Mabuhi jud ka diri sa Amerika, day. Oh, kani ako ang kwan, day. Murag di jud ni mamunga, day. Laki siguro ni, day. Day akong suki ako ang kamatis, day. Oh. Uy, ang mga kamatis na nga nangakuha ng hagba. Kani siya, day, wa ko jud sabot, day, sa ni siya, day. Ako man ni mga gipangtanom nga chay, ambot kanus-a pa na siya mamunga na siya diha. Murag ako ang cucumber wala nay. Oy, ito ay bunga pud. Ay, ito ara ay may bunga di akong cucumber. I didn't see it. Oh my gosh. Oh my gosh, it has some bunga. Diha some bunga no. Lami kay kung magkuan ba agay, may bunga ako ang cucumber. Ayan girls, mga mami. Hmm. Kinahanglan magtanom-tanom sad ka diha no. Tara ako ang cucumber. I mean zucchini. Tara ay. Kita ninyo? Oh, di ba? Na siya zucchini na siya. Zucchini. Tomorrow I'm gonna go harvest. So iniho. Mao lang to ato ang vlog for today. If you haven't subscribed to my YouTube channel, please do subscribe. Mao na to adring kuan. Mao na tong kalas, kalasangan day. Oo, mao na siya day. Dapat ta sa basura day no. I mean, nagkuha ko sa trash bag. I mean, trash can. Tigulang naman ta mo na naka, nakasungki-sungki na ato ang pag-istorya no. So, iniho, magbabay na taganap ko sigong babay. Ay, keep saying babay but never say bye-bye. So, <laughs> okay na, okay na. Magbabay na jud ta. Ay ko ninyo kalimti pag-subscribe ha. Ini ba na akong bayo pang Christmas na yan eh. It's Jingle Bells na in two weeks. Alright, bye-bye for now.